So ano pang
Well, sa palagay ko, hindi naman matatapos yan dahil sa karamihan na ng katiwalian. Ito ang pinakamalaking uh, pinakamalaking kalukuhan at uh, pagnanakaw ng kabang, kaban ng bayan.
kontrobersya, skandal? Mm.
Parang plinano eh.
Mm.
Mula nag-umpisa siya, tatlong taon lang,
Mm. Mhm.
inumpisa na nila.
Mhm.
At uh, masama, nung puputok na, dahil di na mapigil, halos lahat ng departamento may diferensya na eh.
Mm.
Inunahan na niya, linaglag niya mga kasama niya.
Mm.
Siya pang hero.
Mm. Mm.
<laughs> Hindi niya alam na damay siya, kasama siya eh.
Opo. Oo.
Ang mga Discaya, sinasabi nila na doon sa Ilocos Norte. Kaya hamon ko nga, pasyalan naman natin kako, I C I. Huwag na kayo lumayo. Sa Ilocos, Ilocos Norte muna, para magkaroon ng kredibilidad ang ating Pangulo bago magbintang ng iba.
Mhm. Mm.
Eh wala, eh, binalampasan sa Senado. Walang gustong pumunta sa Ilocos Norte.
Mhm.
Kaya ako na mismo nagpakuha ng mga pictures.
Mm.
Ayun.
Malaki rin ba ang ah, flood control project doon sa Ilocos Norte?
Halos pareho ng, ano, ng uh, Bulacan.
Ha? Oh. Ilang ah, ilang bilyon at ah, sinong ah, kontratista diyan?
Karamihan, Discaya. Sampung company ni Discaya, kaya, kaya marami siya eh, all over the country.
Mm.